Overpopulation. Ito ay isang malaking problema hindi lamang sa Pilipinas, ngunit sa iba't iba pang bansa, kagaya ng Amerika, India, China, at iba pa. Isa sa mga epekto ng labis na populasyon ay ang pagkawala at pagkaubos ng mga hayop na makakain sa kagubatan at karagatan dahil mas maraming tao ang kailangang kumain.
Bakit patuloy ang paglaki ng populasyon sa Pilipinas? Dahil sa kahirapan at kawalan trabaho ng mga tao. Kulang din sa programa ang pamahalaan tungkol sa family planning. At kung meron man, hindi sapat sa pagbibigay ng impormasyon o kaalaman sa mga tao, at isa sa mga dahilan ng paglaki ng overpopulation ay ang mga dalaga at binatang teenagers na maagang nag-aasawa.
Kalakip nito ay pagtaas ng kriminalidad.
Sa panahon ngayon, tumataas na ang bilang ng populasyon sa ating bansa. At kasabay sa pagtaas ng populasyon ay siya ring pagtaas ng mga krimeng nagaganap sa loob ng bansa. Kadalasan na ang nagiging bunga ng kahirapan ay ang paggawa ng krimen o ang paggawa ng masama. Maraming tao na ang napipilitang gumawa ng masama kahit na hindi nila ninais na gawin ang mga bagay na ito dahil sa kahirapan. Kadalasang walang mahanap na disenteng trabaho ang mga mahirap dahil sa kakulangan nila sa edukasyon, kaya't napipilitan silang gumawa ng mga krimen. Hindi pinangarap ng mga kriminal na gumawa ng isang krimen. Walang pinipiling edad ang paggawa ng isang krimen dahil sa panahon ngayong pati ang mga kabataan ay nasasangkot na rin sa iba't ibang krimen.
Ayon sa kasalukuyang pag-aaral, ang populasyon ngayon taong 2023 ay nasa mahigit 117 milyon, isang pag-akyat na 1.54% mula noon taong 2022. At halos isa sa limang Pilipino ay namumuhay sa linya ng kahirapan. Base sa report, ang bilang ng mahihirap na pamilya ay humigit kumulang nasa 48% sa kabuoang populasyon.